Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. KA.Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor.
Nakakasagad ko obra kaya kayo.
May customer po ako dito na ang issue po ng kanyang motor ay umiingay po ang kanyang makina, tapos po biglang nawawala at iingay na naman at nawawala na naman.
Ay, napiling pansit pala dito mga kayo kay pansit canton.
Gusto po niya gawin ko daw po yung motor niya. Samahan po ninyo ako, aalamin po natin kung ano po ang naging problema ng kanyang motor. Tara po!
Kaya kayong kasi.
Yan po ang gusto ko pong i-share po sa inyo, ang ingay po na yan. Samahan po ninyo akong alamin kung ano po ang dahilan kung bakit po siya maingay at minsan naman po nawawala. Yan po, oh, maingay na naman po siya. Minsan po ganyan. Minsan po naman nawawala po ang ingay tulad po niyan, oh. Yan, maingay na naman po. Alamin po natin kung ano po ang naging problema niya o naging dahilan. Samahan po ninyo ako. Buksan na po natin. Hindi ko pa man inaalis ang kanyang tornilyo, eh wala na siyang tornilyo. Makakatipid tayo sa trabaho. Tinanggal ko lang po ang kanyang langis. Papalitin na rin po natin ito.
Tanggalin na po natin ang crankcase cover, clutch side po. Gagamit po tayo ng Ingco. Langisin po natin ang kanyang shaft king o yung kicker axle para madali po natin siyang maugot. Ganun po ang purpose po nitong langis na to.
Ano?
Sira na rin po ang kanyang release bearing. Ang pagkakalam ko po, ang tawag dito, release bearing. Ito po, kita po ba? Ano? Papalitan na po natin ito. Ito lang po ang naging sira ng ating motor. Yung pinarinig ko po sa inyo kaninang maingay na minsan maingay, minsan nawawala. Ito po ang dahilan nun. Papalitan po natin at tetestingin po natin siya ulit. Bili lang po ako nito. Habang iniintay po natin yung bumili po ng pyesa, eh alisin po muna natin yung natirang langis dito po sa crankshaft. At pasensya na po kayo sa video namin ngayon dahil wala po akong kasama. Eh, nagtrabaho na po kasi yung aking camera lady.
Tatrabaho po siya sa net factory. Sa mga, ano ba yan, buddy? Signal ba yon?
Oo, internet.
Sa internet, naglalatag sila o nagbibigay siya ng mga flyers sa mga gustong magpa-install. Kaya pasensya na kayo, dalawang video na ito, ako lang ang gumagawa na nahirapan tayo mag-focus ng mga sirang pyesa na pinapalitan. Wala kasi tayong kasama. Kaya pasensya na kayo sa mga videos ko ngayon. Wala tayong kasama. I-shout ko na muna yung aking camera lady na nagtrabaho. Nagtrabaho na siya. Shoutout sa iyo, Richelle. At sa lahat ng nagtatrabaho sa Net Factory. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo naman kung sino kayo. Shoutout sa inyo. Kumuha lang ako ng gas at babanlawan natin ng gasolina habang hinihintay natin yung bumili ng pyesa. Banlawan ko muna ng gasolina to para malinis, maalis yung dumi niya. Ito na po, nakabili na po ang may-ari ng motor. Ang size po pala ng bearing na ito ay 6001. Yun po ang kanyang number. Alisin ko po muna yung mga natira pang langis. Gagamit po tayo ng blow dust gun o hangin.
Ibalik na po natin. Tatanggalin lang po natin yung kanyang cover. Wala po yata itong nabili na katulad na katulad nito, yung walang takip po. Kaya ito po ang binigay sa kanya. Eh wala din po kasi itong alam sa motor, yung bumili, kaya kahit hindi po sila magkatulad na magkatulad, eh tinanggap na niya. Pwede naman din po ito. Aalisin lang po natin yung kanyang cover, yung cover ng bulitas. Kung kulay red na yan, papalitan po, <laughs> tatanggalin po natin yan. Yan. Natanggal na po natin. Sulpak ko na po. Ibalik na po natin ang kanyang crankcase cover, yung kanyang clutch side. Ito po yun, oh. Nalinis na rin po natin eh. Balik na po natin.
Inentay na presidente inangalagad. Kanya, buri na nga ito ng bisanan na ako. Binya dala ro, binya chuna arela ila namang magdala. Makamita ako kasi mabili nito.
Ito po, para po makasiguro kayo na ito nga hong clutch handle na ito, ito pong clutch, ano po bang tawag dito? Basta ito pong ano ng cable, para po makasiguro kayo kung nakalalapat na po siya, eh subukan nyo po siyang itaas. Ayan po, oh. Tinataas ko po, umaatras po itong clutch side na cover. Ayan po, tingnan nyo po, oh. Ayan, oh. Yan po, nakakasiguro po tayo na ano po yung kanyang clutch.
Lagay na po natin ang kanyang kickstarter. Kaya po pala walang tornilyo kanina, eh dahil naputulan lang po pala siya. Ayan po, oh. Kita po ba? Ayan po yung kaputol. <laughs> Wala po sa taas. Balik na po natin. Ibalik na rin po natin ang kanyang drain plug. Lagyan na po natin ng langis. Nakalimutan ko po palang ibalik itong kanyang bracket para sa clutch. Nakalimutan ko na po. Tanggalin ko lang po muna ulit.
Ayan po, nailagay ko na po ang kanyang clutch cable. Subukan na po natin kung naging maayos po ba o gumaling sa kanyang maingay na sitwasyon. Paandarin po natin ha. Kick ko na po. Yan po. Natanggal na po ang ingay. Yung bearing lang po pala ang sira ng motor na ito. Yan po. Oh. Wala na po yung ingay kanina na bigla-biglang dumadating at bigla-bigla din pong nawawala. Nakasara po pala yung kanyang fuel cock o yung switch ng gas. Hindi na po bumalik ang ingay. Yun na po talaga ang pinanggagalingan ng ingay. Okay na po tayo dyan. At yun nga po, ang naging sira lang po pala o pinanggagalingan lang po pala ng sira ay yung kanyang release bearing. Baka po kasi ma-experience nyo rin po yung nakita ninyo na ingay. Baka po ma-experience ninyo yon, eh meron na po kayong idea kung saan po nanggagaling o kung paano po gawin. Yun lang po. Salamat po sa panonood. At kung nagustuhan nyo po yung aking videos, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po kayo at mag-share. Salamat po!